Pilitin nyo jud matanggal ni kay para
Ay,
Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, no? Diabeticon si Mother, taas kayang sugar na, duli makasako ang iyang kalamay sa iyang lawas. <laughs> So, ayan, diabetic man siya, mga kalugit.
Wala. Alin yung kay Didi?
Ayan.
Oo, pang complete delivery na yan.
So, punta na kayo, mga kalugit, sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City.
Separate nga yan. Sabi ko wala sa akin ang laptop. Eh, pinasok, pinag-isa nila yung pag-purchase ng laptop.
Ah, Kanang
Nandun.
na.
Hindi, 4.5 yan.
Almond or
Kasama yung limang laptop, oo.
Almond lang sa 1 kilo.
Oo. Wala pa.
Mani. <laughs> Mani.
Dili. Full, complete delivery. Oo. Pero hindi ka pa pwede maglagay ng date sa delivery kasi wala pa naman PO.
Mani ano
Almond mani. Mani siguro na siya pero almond lang.
Ano siya sa mani, ma'am?
<laughs>
Hindi, i-receive, pero huwag mo na lagyan ng date. May date la ha?
Grabe ka, dikit ang kuko ni Mother, oh.
Ang mani ay, sigog na nagkastorya diha.
Hmm?
Oblong.
Mm.
Nine ma'am
Yun talaga yun. Pero yun ang papel natin, yung DRSI, yun ang ilalagay 4.5 kasi.
Laki.
Sige, isend ko sa iyo mamaya. Yung katong gihimo na ko nga bidding box. Financial.
Ngano diha man jud na magkuan ang sa kumagko no?
Okay, wala mo man ginamintin imong kuko good.
Ay, hala. Wa man wala ka nagdala.
Oo. Wala.
Wala Kapit na rin na gani.
Ang meron lang dyan, yung financial na ginawa ko, tapos wala pang notice of award yata eh.
Dali na. Pagpapag.
Mm.
Ano Kami manicure lang. Hindi na sa
Dikit kay imong dry skin, Mother.
Di na wala na sa ano, tulog ko na. Naipos na ko na
Mm.
Tugaw sa ko.
Ay, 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 ay.
Gcash ba daw? Gcash.
Wala, hindi available. Cash. Ikaw, day, kailangan mo Gcash, day. Day? Gcash.
Di ba magbayad og GCash pwede?
Gcash ibayad.
Magbayad og GCash.
Ay, check ko lang dam ha. Kailangan ko ng Gcash akong ano.
Yan na, utang sa ko.
Ah,
Mabay
Relax lang, madir. Lisod tanggalon kay biglaon siya magdugo abi ni. Kailangan jud siya tanggalon jud.
Ay.
Hapit na, madir.
Hapit na dili. <laughs> Ay, sakit kayo.
Gani sakit jud ni siya kay ang dry skin mo, oh.
Unsay pangpahumok sa dry skin, sir?
Hmm?
Erwin, kanang dili maka dry skin ba, unsay pangpahumok?
Ayan na. Kundi kailangan, mga kalugit, pilitin nyo jud matanggal ni kay para
Ay. Agay, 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 agay. Sakit kayo, sir.
Ang hubag na, sir. Di na hubag, sir.
Sabi, di ba daw mohubag? Kung masamad, mohubag, balik ko Sir Win diri ako din ipa.
Basta di na basta.
Relax lang gud, madir, saba kanyang baba. Ako di ga focus ko galugit kamo gayaw-yaw kamo dira, charis lang.
Di pa ako na. Di sabat na.
Ginatanggal ko gayining mga almoranas sa kuko para maulki tapos ako inyo gina.
Iyaw, iyaw ko din, makuha lang na. <laughs> Video nimo.
Tabla oh, dakdako kayo oh, amo ning dry skin nimo nga tinuig doon nga way kuha-kuha.
Sa uy, di ko tinuig, uy.
Dinunan naman na.
Mga
Ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan na. Oh, perfect.
Ayan na.
Ayan, di ba? Oh.
Ayan, sister.
Dako ba?
pila naman kabulan ko. <laughs>
Nakuha mo ng sakit, oh, di ba?
Mm.
Tanggal jud, dako-dako ba ni, oh. Yan mga kalugit, oh, dry skin nga tinuig na nga dry skin. Nga way gitanggal-tanggal, lalom-lalom kayo, oh.
Tinuig na jud.
Oh? Di ba? Oh.
Tama eh.
Nakuha jud.
Ikaw, mabi nagasakit na akong wala na.
Oh, wala na? Oh, di ba? Perfect. Ano maingon mo kay ano, char lang.
Dito naman tayo mga kalugit sa kabila, no? Kay grabe kay ang kuko ni Mother diri, tapos taas kay ang sugar. Ayan.
Ako sa Jinsan.
Abot og Jensen.
<laughs> Sa motor.
Di man naman siguro rally sa Jinsan, no? Tama pa akong gitan-aw Jinsan, no? YouTube ko ba?
So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms Mintal, Davao City. Straight lang mga kalugit sa Garda House.
Ispas iyang professor. Ay, ginoo diha oh, sa street.
Ang unsa?
Walay, karon bag-o ra man kami namanhin dira.
Bago lang mo naman eh. Asa man mo sa una?
Jollibee.
Ha?
Jollibee.
Ah, Jollibee. Sige.
Buhangin.
Di ba nagabaha dito?
Ngayon, gagmay ni Sir Dai.
Ha?
Gagmay ni Sir.
Pero dili mo baha dira.
Dire? O, may ang karsada na may mobaha jud. Di man jud baha ng baha.
Pero wa pa jud kabaha diri, ma'am.
Ha?
Wala pa nakabaha.
Wala pa man. Karsada daw kusog kayong ulan. Dili jud ingon na musaka.
Wala ra mosaka sa balay.
Diha sa ano. Dito ang Jollibee. Buhangin dai na.
Oo, dapit sa Tigatto ba? Tupad sa Dibale, Tumbaanan.
Oo, ang Bali jud grabe magbaha.
Pero sa amo wala ra. Dry skin. Ah. Mabisi mo mi sige. Magpaayo sa balay. Mabalinan dira ba?
Ha?
Mabalinan dira, mabisi mi sige paayo ana. Mabisi pud ko na ko kag uban.
Sakit gyapon dir Madir, no?
Ato ganina sakit dito kayo.
Gyapon.
Wa pa ka
Kailan kuha ba?
Eh.
Sige na, tayo pa na babag maa.
Abi kadikit abi. Ang kuko mo abi diri, nagdikit siya diri Madir. Tapos nagkapal ang dry skin.
Ay, sakit kayo eh.
Itunon ko. Ilang
Sakit, sakit. Hindi na di wa oh.
Kay doon ra ba? Tigas. Paita. Katawa ko Ginoo ko. Kasi
Sa mga ganito, kay kuko mga kalugit, napakahirap.
Gani no. Nandugay malimpyuhan.
Wa na wa na. Ah, ay.
Kaya kung hindi ni tanggalon, mader, magsakit na ni.
Mm. Yung iring ba buutan kaayo. Hmm? Ah, nagkuan-kuan siya sa imong payo, no? Kuan-kuan niya.
<laughs>
Yang
Kaligsik mo na.
ah, sakit kaayo.
Dugo man din wala.
Hila, ayo hila, mader, magdugo ni karon. Yan na. Sakit akong ulo sa kuko. Ah. Hindi na ako magmanicure dun. <laughs> Char lang.
Ay, diyan.
Uy, English na ha. Ay, <laughs> sakit kaayo.
Ayan, Madero, relax. Ayan.
Agay, agay, agay. Ay, oy.
Chris, mo lamang ko talawis mo da, Chris, be. Kwanta lang, good. Gwanta gay mo nagawas ang bata.
Cesarean man ko.
Ay, sasarian. Ayan na, Mother, happy na, Jod. Ayan na, ayan na.
Wa masakit ang gawas ang bata.
Pag operasyon sakit.
Ah, operasyon.
Mga almost what.
Wala ko siguro sakit operasyon ganun. <laughs>
Ay, mo sakit ka na mawa ng anesthesia.
Ah.
Di makakabalo og cesarean ka og ay agay, silwin tama na.
Ganahan siya kuha din.
Hindi kay dako naman gud siya oh, dako oh. Ano, pabayaan ko lang ni.
Dapat dili ay kada weekly magpalimpyo. Kaduha sa isa ka buwan. Para dili kay
Nagsakit na gani ulo ko, sige lugit diri, Ginoo ko.
Agay. Sakit na kaayo. Tama na, uy. Diyos ko. Ay, katong ganina, no? Dali ra kaayo. Sakit pero dali ra ba?
Kana lagi daghan na dai siya. Dugay-dugay na pud ka wa
Mga 3 months ako. January ako last.
Ay.
Agay. Ay na lang, Sir Will. Sakit na kaayo. Mahal pa ito.
Ayan naman. Lisod kung diabetic imong customer, mga kalugit. Kina na, kuha na.
Tama na.
Lisod magkurog-kurog ni ron. Nagsakit ang ulo ah.
Ala, puro magpasakit sa ulo. Yung galit ko ayaw na lang kulugit.
Dali lang.
Apa jud?
Wala ka gilipilipyuhan sa relax lang. Relax na tayo, mother. Ang mga akong nga magic sarap, ibalik niyo, hindi ito inyo ha. So thank you so much, mga kalugit. Ayan, God bless. Nawala lang ko diri pila ka dis, wala diri ako magic sarap.
Next sarap karon.
So thank you. God bless.